So, hello everyone! Welcome back again sa aking YouTube channel. So, for today's video, i-share ko sa inyo kasi may mga nagtatanong din ito sa akin kung kumusta daw ba yung employer ko dito sa Greece. And kung libre daw ba ako lahat dito sa bahay. So, yun, yun ang i-share ko sa inyo. Pero bago ko simulan yung aking video, kung gusto mo yung mga ganitong video or content, like, like tutorial, experiences, giving experiences, and tips and ideas, please consider it to subscribe sa aking YouTube channel and click the notification bell para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng aking new upload video. So, yun guys, sasagutin ko yung mga, yung questions sa akin or normally na tinatanong sa akin sa Messenger ng mga gustong makarating dito sa Greece. Yun. Kung kumusta daw ba yung amo ko. Actually guys, ang sasabihin ko lang sa inyo is yung mga nagustuhan ko sa kanila, okay? And all in all, mababait talaga sila. Wala akong masabi sa ugali nila. Wala talaga, as in. Nung una lang ang hindi ko nagustuhan is yung malakas sila, yung, yung palasigaw sila, pero parang normal lang pala sa kanila yon. <laughs> As in talagang dati umiyak pa ako sa amo ko noon kasi nga parang nabigla ako na napagtaasan niya ako ng boses, pero ganun pala talaga sila na med, yung mabilis silang tumaas yung boses, palasigaw, pero normal lang sa kanila yon, yon. And then, ang nagustuhan ko sa kanila is yung pag mag-, magkakaroon sila ng bisita or party, hindi talaga ako yung tipo ng tao na yung, alam niyo yung dati kong trabaho sa Singapore, pag nagpa-party, pag may birthday, as in ako yung nag-aabala magluto ng ilang putahe, and then ako pa yung maghuhugas ng pinggan, magliligpit, ganyan. Tapos kung anong oras sila matatapos, so ganun ka rin matatapos, alam niyo yon. Pero dito sa amo ko, kahit nagpa-party sila, siguro sa two years ko dito, magto two years na ako dito, every time na magpapa-party sila, never, never akong napuyat or napagod para lang uh, uh, maghugas ng pinggan and mag-prepare ng mga food na kailangan nila kasi sila talaga yung gumagawa, yung lalaki ko yung nagluluto, and then pag naman tapos na yung, di ba dumating na yung bisita, uh, ang gagawin niyan, papapasukin na ako sa loob ng kwarto ko. Kasi ang kailangan ko lang i-provide or i-prepare is yung bahay malinis and kailangan ko siyang tulungan mag-prepare ng decoration. And then pagdating ng mga bisita, papasok na ako niyan sa loob ng kwarto ko. And kahit pag, paglabas na ng pag, <laughs> paglabas, pag-alis ng mga bisita, kahit marami diyang hugasin, linisin, yung amo kong babae talaga naglilinis. As in, yun talaga yung grabing, uh, alam niyo yun, hindi ko naranasan sa dati kong amo. Ewan ko kung naranasan niyo to sa mga amo niyo ha, na pagkatapos ng party, wala ka nang aabutang hugasin. As in, hugas na lahat. Malinis na yung, yung sala, alam niyo yun. And then, pagising mo sa umaga, kasi nga off day ko, normally kasi nagpapa-party sila Saturday, and then, uh, Sunday off day ko na. And then minsan, uh, tinatabi ko lang yung mga, mga gamit, ganyan. So, so magsasorry pa sa akin yung amo ko kasi nga, Kasi nga hindi ko kailangan magtrabaho kasi nga rest day ko yun. Pero syempre sa akin, parang tulong ko na lang din sa kanila. Kasi nahiya naman ako na um, siya yung naghugas lahat, siya yung naglinis, ganyan. Yun na lang maitulong ko kinabukasan kasi minsan ma- ma- matutulog yan alauna, alas dos para lang maghugas ng mga uh, pinagpartihan or ginamit nila ng party. So yun. Yun ang nagustuhan ko dito. And then, uh, isa pa sa nagustuhan ko dito is never pa ako na makarinig ng complaint sa kanila about sa bakit ang dumi ng ganito, bakit hindi mo yung nagawa yung ganyan, ganyan. And then, kapag ka yung alam niya na super pagod ako the whole day na mag-alaga ng anak niya, na halimbawa ako lang yung nag-alaga, kinabukasan gagawa siya ng paraan para lang makapagpahinga ako on the next day. Alam niyo yon. So yun, yun talaga yung nagustuhan ko sa amo ko. Kaya nga siguro, uh, swerte, napakaswerte ko na sa kanila. Talaga, sobra. <laughs> Yun, sobrang swerte ko kasi sobrang bait nila. And siguro kung mabait ka rin naman sa kanila, kumbaga binabalik lang nila yun. Kung ganun din naman kasi ako sa kanila, hindi ko naman inaano na mabait. Pero talagang ano kasi ako eh, ang tao, um, pag amo ka, kahit mabait ka, amo ang tingin ko sa'yo. Alam niyo yun, hindi ano. So, yun. And, yun, yun lang. And kung libre pala ako dito sa bahay lahat. Oo, libre talaga ako lahat. Shampoo, uh, sabon, uh, yung petroleum jelly nilalagay ko sa mukha ko, napkin, uh, pagkain. Minsan bumibili lang nga lang ako ng pagkain pag Sunday kasi nga minsan syempre nahihiya lang din naman ako na nandito ako sa bahay and then makikikain ako. Pero okay lang din naman yun sa kanila. So yun lang, yun lang yung pinakagastos ko. So all in all, libre, libre lahat talaga ako dito sa bahay. Kung may kailangan ako, kailangan sabihin sa kanila, ganyan. So yun. And ano pa bang masasabi ko? Wala akong masabi, as in super bait talaga nila sa akin. Yung tipong yung kahit yung lalaki pag may kailangan siyang sabihin sa akin, <laughs> hindi niya agad sinasabi sa akin, sinasabi niya dun sa babae kasi nga parang ayaw nila na ma-offend ako. Alam niyo yun, na parang pag inutusan kita ng ganyan, yung ayaw niya kasi na magko-complain sila, ganyan. Parang ang ayaw nga nila akong ma-offend, ganun. So yun yung nakita ko sa kanila na so, sobrang nagustuhan ko sa kanila. And yun, pagtapos na yung trabaho ko, like natatapos ako eight o'clock, kahit maraming linisin dyan, maraming hugasin, pag eight o'clock na pumasok ka na sa kwarto mo kasi wala na silang pakialam. Pero alam nyo, sa dati kong trabaho, hindi ko naranasan yun. Kailangan tapusin mo yung trabaho mo. <laughs> Alam mo yun? Ewan ko kung naranasan nyo sa amo nyo yung gano'n, na kailangan tapusin mo yung trabaho mo bago ka magpahinga, kahit pa sabihin natin na tapos na yung oras mo or time na para sa'yo para magpahinga. So yun, and never ko rin Uh, narinig sa kanila na sisihin ako pag nasasaktan yung bata. Like, nangyayari naman talaga yun sa mga bata na minsan nasasaktan, minsan nga na-aksidente, mga ganyan. And umiiyak na lang talaga ako kasi nga parang biniblame ko yung sarili ko na kasalanan ko, parang pabaya ako, ganyan, ganyan. And sasabihin niya, no, sasabihin niya sa akin, hindi mo kasalanan yun. Normal lang na maaksidente or mangyari yung mga ganyang bagay kasi nga bata. So yun, so sobrang, I'm so lucky. <laughs> I'm so lucky.
Yun kasi marami nagtatanong sa akin kung kumusta daw ang ugali ng mga Greek. Um, hindi ko kasi masasabi lahat in general kasi nga uh, hindi ko naman nakakasama lahat ng Greek. Pero mas marami sa Greek is mababait, friendly sila. Okay, so yun. Meron din namang hindi, pero mas marami is mababait talaga. So yun, and isa pa nga yung family nila, parang talagang family na rin yung trato sa akin. Like, nitong linggo, nitong isang linggo kasi kasama ko, wala akong kasama, katulong. And then, ang ginawa ng amo kong babae, kasi nga busy siya, pinupunta niya dito yung lola. So, yung lola yung katulong ko. Alam mo, wala siyang, yung lola, sobrang, ayaw niya na napapagod din ako. Yung sasabihin niya sa akin na, pag nanonood ng T V yung mga bata, syempre, ayaw ko manood ng T V yung mga bata. Kailangan paglaruin ko. So, sabihin sa akin ng, ng lola, hayaan mo nanonood sila, ma- maupo ka lang, ganyan. Ay, yung mga ganong bagay. Eh, sige, gawin mo yung trabaho mo, ako nang bahalang tumingin sa mga bata, ganyan. And then siya yung nagluluto. Syempre, nagpapakaabala magluto ng pagkain ko. Pagising ko sa umaga, malinis na yung kusina. Alam mo yun, yung mga ganong bagay na hindi ko talaga naranasan sa dati kong trabaho. So, yun, yung mga nagustuhan ko sa amo ko. Kaya, I'm very, very blessed. <laughs> And, um, uh, magre-renew pa ako sa kanila. Yun. Kahit na sabihin natin na hindi ganun kalaki sa expected salary na iniisip ko or gusto ko. Pero okay na rin sa akin kasi hindi rin naman ako ganun kapagod sa kanila. Nung una sa, talaga, nung una ko dito sa, sa kanila, nung siguro mga eighteen months pa lang yung baby, yung kambal, doon ako nahirapan kasi syempre nangingilala pa yung mga bata and then kailangan mo pa silang kargahin, ganyan. So ngayon medyo okay-okay na naman. So yun. And yun lang, yung gusto ko i-share sa inyo. Na-share ko ba lahat? So yun, yun lang yung ugali ng amo ko. So and hopefully, kahit na hindi ganun yung ugali ng amo nyo, syempre, magpasalamat pa rin tayo hanggat hindi, uh, hanggat hindi tayo sinasaktan ng amo natin at okay yung trato nila sa atin is magpasalamat pa rin tayo sa kanila kasi kung hindi dahil sa kanila, syempre, wala tayong trabaho, di ba? So yun lang guys for now. Thank you for watching. Sana natapos mo yung video ko, no? <laughs> And yan. And don't forget to subscribe to my channel and click the notification bell para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng aking new upload video. Bye and God bless!